Ngaa daw maluya ka, Mama?
Wala.
Anong wala?
May ginaisip lang ko. Nakuhaan mo ko video? Ti ngaa ginakuhaan mo ko ya ka video ya?
Trip ko lang. Kay daw maluya ka, abi mo. Hello, kuya. Oh, yung sahod?
Sahod?
<laughs> Bakit biglang nag-ano ka?
Sahod? Magkano?
Okay, kuya.
Oh. May sahod ka?
May sahod ako. Parang lumakas yung pakiramdam mo na narinig mo yung sahod, ah.
<laughs> Naku, kailangan ayusin ko to para kunyari ay hindi ako, ano, matamlay tingnan. Pipick upin na ba natin ngayon?
Pick upin na natin.
Oh, yeah? Sige, tayo na.
Kala ko matamlay ka.
Hindi, okay na ako.
Okay na?
Oo. Ano ka ba? Siyempre. Sahod na yun eh. Narinig ko na. Magkano ba sahod mo?
Di ko alam. Titingnan natin mamaya kung ilan sahod ko.
Oh, sige. Wow, tulak ko. Ako, parang sumigla yata ako, Paps. Narinig ko lang yung sahod.
<laughs>
Let's go!
Ganun lang pala yung ano niya, guys. Sahod lang pala yung katapat niya eh.
<laughs> Buti naman, dinig ni, ano, ni Kuya yung ano ko, yung iniisip ko. Grabe. Sige nga, punta na natin kung magkano yung sahod. Punta na kami ngayon sa ano, sa Fan de Flame. Ako. Guys, andito na tayo sa Fan de Flame. Ayan. Buksan ni Paps yung pintuan. Kukuha na kami ng aming sahod. Hi, Kuya. Busy si Kuya.
Alin? Kulay. Oh, di ba? Malaman ang mais? Ay, no, boss. Sagad, sagad na. Sulit na sulit yung buti niya.
<laughs> Woo! Ayan, nakuha na namin yung aming sahod. Grabe yung pagbebenta namin doon sa Hamilton and Niagara. So, ito na. May pambili na kami ng aming, ano tawag doon? Gate. Yan. May panggastos na kami dyan sa gate namin sa Pilipinas. O, di wow. Di ba? Thank you, Lord. At least, nabawasan yung aming gastusin. May pandagdag kami doon sa gastusin namin sa Pinas.
Yung sahod ko, guys. Ako, naka 900 something ako. Grabe. Oh, yung sahod ni Paps, syempre, mas malaki ang sahod niya eh. Kaya ito yung gusto ko sa kanya, mas malaki yung sahod niya kaysa sa akin eh. Sahod niya is 1,200 something din. O, di ba? So, this is good enough na gastusin namin ito sa fence expense namin doon sa Pilipinas, sa pinapagawa namin gate sa Pinas. Sigurado, ito pupunta yan lahat doon sa gate namin. So,
Part-time lang namin yun, yes.
Yeah. This, bawas din, di ba? Malaking tulong talaga yung part-time namin na to para sa mapatapos namin yung project namin sa Pinas. Pang
Maganda rin mag part-time pero pagod din.
<laughs>
Grabe.
Yes! Oh, di ba?
Kaya tayo yung mga ano, kailangan natin mag ano, mag ipon-ipon man sa ano. Kasi mahirap talaga, guys, pag sa abroad ka. Kailangan trabaho mo talaga, trabaho ka lang. Sa Pilipinas, eh, puro panihol ka pa dyan. Diri, di ka panihol ah. Kapanihol ka di, sungaw.
<laughs>
Abi sa iba niya ng ano gani ah? Na, Canada, ay, I know naman nga kung pagdating sa kwarta, no, mapisan ka din sa Canada, madali ka talaga makatipon. Mapisan ka, di ka lang magtinamad. Kasi diri open ang part-time mo.
So, thank you so much, mga palangga. Bye.
Ano mo yun, video?
Yeah, video.